Naku, mga kababayan ko. Ito yung senador, mga kababayan ko, na maituturing kong masasabi ko, mga kababayan ko, na si Tatalino. <laughs> Si Tatalino, mga kababayan. Tawagin na lang natin siyang Tatalino. Kasi mga kababayan ko, sobrang talino po ng senador na to, mga kababayan ko. Nakakabilib po talaga yung pagiging ano niya, Tatalino. Sobrang talino nitong senador na ipapakilala ko sa inyo. Biruin nyo, mga kababayan ko, ha, ang ganda po nung mga sinabi niya para mapatigil ang paibalik sa Kongreso ang impeachment complaint. Ano ho ba yun, mga kababayan ko? Ito, panoorin natin. Oh. Panoorin nyo ha. Ito, pakilala ho natin si Tatalino. Oh.
What is
Teka lang ha. Ito ho mga kababayan ko. Ha, papakilala ko ho sa inyo si Tatalino ng Senado, mga kababayan. O, ayan.
the pleasure of Senator Judge Padilla?
Maraming salamat po, Tagapangulong Pinunong Hukom.
Lalim mo, pre! Ang lalim mo, Binoy! Sobrang lalim ni Binoy dito, mga kababayan. <laughs> Si Tatalino.
Mga mahal kong hukom, alam ko po na napakainit at napakamabigat ang hangin dito sa ating bulwagan.
Wow! <laughs> Alam mo si Tatalino. Pero in fairness ha, talagang Duterte Duterte siya kasi talagang pinaglalaban niya talaga si Duterte kanina doon sa Senado. Halos gusto niya na nga sapakin si ano eh. Nakita ko si Senator Villanueva. <laughs> Kulang na lang kanina, sopla. Kulang na lang kanina, soplahin niya si Senator Villanueva kanina. Aambahan niya na, mga kababayan. <laughs>
Puno ng tensyon, mga mahal kong kasama sa Senado, unang-una na po ang aking BFF.
BFF. <laughs> Si Villanueva. <laughs> BFF ah.
I love you, pare.
<laughs> Si Andres nag I love you. <laughs> Alam mo in fairness ah. Alam mo, ito lang, kwento ko lang. Mga kababayan ko. Alam mo ba, ito kwento ko lang ah, bago ko ipagpatuloy ito. <laughs> Alam nyo kung bakit galit na galit si Binoy kay former Senator Sonny Trillanes? Alam nyo kung bakit?
Mga kababayan ko, alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit siya galit? You know what's the reason kung bakit galit tong tao na to kay ano, kaya former senator? Alam mo bakit? Kasi, ito joke lang to ah. Kasi si Trillanes ang nagtatag ng Magdalo. Oo. Oh, si Trillanes ang nagtatag ng Magdalo. So supposed to be, Samahang Magdalo. Magkaiba kasi ang pronunciation niyan eh. Kukorek natin ha. Si Andres Bonifacio, <laughs> ito hindi naintindihan ni Robin. Ni Sen Robin. Di ba? Hindi niya naintindihan to. The pronunciation ng kay Andres Bonifacio, di ba yung tinatag ni Andres Bonifacio, Magdalo? Di ba? Magdalo. Kay ano, kay Senator Trillanes naman, Magdalo. Magkaiba yon. Magdalo at Magdalo. Magdalo si Andres, mga <laughs> kababayan ko. Si Mayor Sonny Trillanes, Magdalo, mga kababayan. Okay? Magdalo. Ngayon, nagpupuyos ang galit niya lagi kay former senator kasi gusto ni Binoy maging si Andres sa Magdalo, mga kababayan. So, ang thinking niya, si Trillanes ang Andres Bonifacio kasi siya nagtatag ng Magdalo, di ba? So ngayon, inaaway niya ng inaaway si Sonny Trillanes kasi gusto niya siya si Andres. Parang yung pelikula lang yan ha, ng Emilio Aguinaldo. Si Andres, hindi napunta sa mga gabinete. <laughs> Pero itong si Andres, <laughs> itong self-proclaim na si Andres, <laughs> mga kababayan ko, nasa Senado. <laughs> Sobrang Tagalog yung I move, gustong Tagalogin eh. Igalaw mo, Your Honor. Igalaw mo. <laughs> Pero peace lang yun, Sen, ha? Peace lang yun, ha? <laughs> Komento ko lang yan, Sen. Igalaw mo. Masyadong Tagalog kasi ito si Senator Robin, eh. Tuloy.
Alam kong may kinakaharap tayong seryosong krisis pampolitika.
Meron po.
Pero hindi po dahilan yon para kalimutan ang tunay na trabaho natin,
Eh, siyempre, yun ang pinakatunay. Tuloy.
ang maglingkod sa bayan.
Ayan! <laughs> Maglingkod sa bayan! Andres! Ikaw ba yan? Andres! Ikaw to, Andres! <laughs> Ay, mali pala. Andrea!
<laughs> Grabe talaga to si Robin, no? Ay maglingkod sa taong bayan. <laughs> Imagine if Philip Salvador wins the senatorial election. <laughs> Baka mamaya ganito mangyari dyan. Huwag kalimutan ang paglilingkod sa taong bayan. <laughs> Oh my God! Pero idol kay si Ipe ha, pero di ka lang maging politiko. Sa action, mga kababayan.
Ang hustisya pwedeng isabay sa serbisyo.
Kaya naman talaga, Sen Robin. But the thing is, how you consider na kaya mong panagutin yung ano mo, yung kahit kaibigan mo. Remember, ang justice, ito seryoso ha. Ang hustisya sa Pilipinas ganito, ang justice system natin. You know what's the reason kung bakit ang simbolo ng hustisya ay isang babaeng may hawak ng timbangan? Yeah. Bakit may hawak ng timbangan at nakapiring ang mata? Tama ba ako? Sino nakakita ng isang ano, ng simbolo ng hustisya? Isang babaeng malinis, may hawak ng timbangan at nakapiring ang mata. What does it mean, mga kababayan ko? Alam nyo, ibig sabihin nun, kahit nakapiring ang mata ng babae niyon, na kahit kaibigan mo pa o malapit pa sa'yo, kahit sino pa ang tao, once na tumayo ka at nagbigay ka ng justice at tumayo ka dyan sa Senado being senator judges, kailangan mong timbangin ang lahat. Hindi manimbang ang isang pagiging kaibigan. Tama? Kailangan mong timbangin ang hustisya. Kailangan mong timbangin na kahit kaibigan mo pa si Sara Duterte, kung kailangan managot siya sa batas, managot dapat siya. Hindi yung pagiging Duterte dumadaloy sa dibdib mo. Sabi mo pang gano'n kasi Sen, kahit sunugin ka, mangangamoy Duterte ka. Sige nga, silaban nyo nga. Nakaka-disappoint yung mga ganyan tao. Sobra. Ano, pinasasaya ko yung sarili ko eh. Kahit nakakatawa kayo, pero I'm very disappointed. Sa totoo lang. Hindi na makatabi na ito sa totoo lang eh. I'm very disappointed. Nakakalungkot lang, mga kababayan ko. Nakakalungkot lang kasi sa bibig nila lumalabas na bigyan ng hustisya pero di mabigyan ng hustisya ang taong bayan. How can you give justice to the Filipino people kung kayo mismo sa sarili ninyo na ang sarili ninyong kaibigan at sarili niyo pinoprotektahan ninyo? Sige nga, mga kababayan ko.
Hindi kailangang mamili.
<sighs> Hindi mo kailangan mamili. Pero nung ginawa mo, ba't nyo binoid? Ba't nyo hindi nyo tuloy yung impeachment? Di ba? Ang dami nakakatawang mga speech nila ngayon.
Pakiusap ko po, huwag nating hayaang matabunan ng ingay ng politika ang sigaw ng ordinaryong Pilipino.
Ano ba sigaw ng taong bayan ngayon? 88% of the population ng Filipino people na sa Pilipinas, ang gustong mangyari, mga kababayan ko, ang gustong mangyari, ang gustong mangyari, mga kababayan ko, ay impeachment. Panagutin, pasagutin si Sara Duterte sa kanyang mga confidential fund at pagpaliwanagin. Like I said, kung matibay ang prosecution panel ni Duterte, kaya niyang manalo dito. Pero kung mahina ang prosecution panel niya at hindi madepensa ng mga tanong ng prosecution laban kay Duterte, eh di doon natin malalaman talaga, mga kababayan ko, kung talaga may pagkakasala siya. At maganda rin na sinabi mo, Senator Robin, kasi doon din dapat nating malalaman kung talaga bang sa Pilipino ka o sa Duterte ka. We know that your loyalty is sa isang tao lang. You are not loyalty for the Filipino. Yun lang yun. Hindi ko alam paano kayo nakakatagal sa speech niya sa Senado.
Habang pinagdidibatihan natin ang impeachment, may mga kababayan tayong hinihintay ang gamot, dagdag sahod at ng pag-asa.
That's very common. That's very common for me. I'm sorry, Sen, ha? I'm sorry, Sen. That's very common para sa akin. Common na po yung kailangan ng taong bayan eh. That is essential. Kung tawagin, gamot, kailangan, ganito, sa ospital, serbisyo, ganito. Yan, essential na lahat yan. But the question is, bakit wag niyong ilihis yung usapan at tinatanong kayo ng taong bayan, bakit hindi niyo kayang litisin, tanungin yung isang tao na pinoprotektahan niyo para sa taong bayan? Kung akala ko ba tama proseso at gabaan, mabigyan ng tamang hustisya, mga kababayan ko, eh bakit hindi niyo mabigyan ng hustisya ang taong bayan ngayon? What we want is talaga bang tanungin ninyo kung saan dinala ni Buday kung ang pera ng taong bayan? Sino si Mary Grace Piattos? Sino si Kokoy Villamin? Sino ang mga kumubra ng pera ni Sara sa confidential fund? Yan ang tinatanong namin. Hindi yung etche-bureche, di ba?
Bawat araw ng delay, may nawawalan ng lakas ng loob.
Ha? Bawat araw at oras ng delay, may nawawalan ng lakas ng loob.
Bawat hindi pagtutok, may Pilipinong nawawala ang tiwala.
Ano?
Ilan lamang ito sa mga panukalang batas na naantala dahil sa usapin ng impeachment.
Na, Yan ang problema sa bansa natin eh. Mga kababayan, nakita nyo? That's the biggest problem ng bansa natin. Mga kababayan. Diba? Protector system.
Ito po ang panawagan ko bilang inyong kasama. Tulungan natin ang mga panukalang tunay na may silbi. Panahon na po para pakinggan ng bayan. Naniniwala po ako na ang pag-usad ng impeachment ay hindi makabubuti sa ating bayan.
Alam mo, sa ginawa nyo nga ho, mas lalo ho magpupuyo sa taong bayan eh. Sa ginawa nyo hong pagsasalita ng ganyan. Sa totoo lang, lalo hong magpupuyos ang galit ng taong bayan. Bakit ko ho nasabi magpupuyos ang galit ng taong bayan? 88% ng population ng Pilipinas pinasasagot si Sara Duterte kung saan niya dinala ang confidential fund. Paano pa sasagutin si Duterte? Uulitin ko. Using impeachment trial. Kung talagang malinis naman si Duterte, mga kababayan ko, at wala siyang pagnanais o wala siyang pagnanasa, mga kababayan ko, wala siyang pagnanais, wala siyang pagnanasa sa pera ng taong bayan, kaya niyang sagutin ang mga tanong sa kanya. Example ng tanong, uulitin ko, sino si Mary Grace Piattos? Saan nanggaling to? Sino siya? Kaya mo bang iharap dito sa Senado? Hindi nila kayang patunayan. Bakit, mga kababayan? Cover up ang ginagawa nila para sa tao na yon. Hindi makakatulong sa bansa natin. Di ba ho ba't mas malaki kung hindi ho makakatulong sa bansa natin kung ang korupsyon ho sa Pilipinas ay talamak? Di ho bang isa sa mga nagpapahirap sa bansa natin ay yung korupsyon na talamak na pagnanakaw sa pondo ng taong bayan? That is an example of a politician in the higher position na kayang magkamal ng pera ng taong bayan. Tama? That is an example of a politician na kayang magkamal ng pera ng taong bayan. Now, Senator Robin, how could you consider that na hindi yan makakatulong sa bayan kung ang korupsyon sa bansa natin ay tatapusin natin at maging example ang Vice Presidente sa isang mali mo lang ay kaya ang patalsikin ng taong bayan?
Question. Senator Robin, are you for the Filipino people? Because if you are for the Filipino people, hahayaan mo yan. Pinapalakpakan ko ngayon yung limang pumirma, yung limang sumang-ayon sa impeachment. I don't know sino-sino sila, but I know Senator Risa Hontiveros, Koko Pimentel, mga kababayan ko, ang pumabor sa impeachment. Diba? Because pinakinggan nila ang taong bayan. Ngayon, mga kababayan ko, nasaan ang korte ng Senado? Missing in action. Nakakalungkot lang. Kasi yan ang sinapit natin dito.
Ang ganitong hakbang ay hindi lamang nagbubunsod ng lalong pagkakahati-hati ng ating sambayanan,
Alam nyo sa totoo lang, yung grupo nyo nga sa totoo lang ng mga DDS na naging hati eh. Kahit 12% na lang kayo, hati pa rin kayo.
kung hindi isa ring sagabal sa patuloy na pagganap ng ating mga tungkulin lehislatura, lalo na po sa Senado.
Ako.
Sa halip na ituon natin ang ating oras, talino at lakas sa mga
Ano daw? Talino? Talino? Ano nagsasabi nito? Talino. <laughs> Tuloy mo na nga.
panukalang batas at programang makatutulong sa pagbangon ng ating ekonomiya at kapakanan ng mamamayan,
Alam sa totoo lang ngayon lang ako na ano, ang gagaling nila magtalumpati pala. Pero sa pag-unlad ng pamayanan, alam nyo ba ano ang pinakasolusyon? Palitan natin yung konstitusyon. Alam nyo pala yung solusyon eh. Ba't di natin palitan yung konstitusyon?
tayo'y nalilihis sa usaping hindi agarang dapat aksyonan.
Nako. Kayo nang bahalang humusga, mga kababayan. Mukhang namekos-mekos na naman tayo ng mga ating mga tropa sa Senado. At minekos-mekos ang ating impeachment sa Senado. Ganyan talaga ang labanan ngayon kapag pinotektahan nila ang mga kampo ng mandarambong na Arabo. Mga kababayan, kayo na ang bahalang humusga.
Minekos-mekos tayo, basta yan ang alam ko, mga kababayan. Ha? Kaya mga kapatid, kung usapan talino, di ako maniniwala <laughs> sa inyo. Maniniwala lang ako pag nasabi mo lang, I move your honor. Hindi yung tatagalugin. Kasi pag tinagalog, igalaw mo your honor. Anyway, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Igalaw mo, your honor! <laughs>